Okay, kampi-kampi, tulong-tulong at hindi pwedeng magkanya-kanyang lakad. Oo, yan ang totoo dito kina Roque, Duterte at Quiboloy. Kagustuhang patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos. Dahil ano? <laughs> Iisa lamang ang gusto talaga ng mga ito. O kaya naman pwedeng takot sila kay PBBM dahil matuwid at matinong leader ito. Bakit ko nasabi mga kababayan na takot itong tatlong to kay President Bongbong Marcos? Bago natin ipagpatuloy, makikiusap muli ako sa inyo mga kababayan ko. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakipindot naman po yung subscribe button. Huwag nyo na lang po kalimutang i-like din po yung ating video. Maraming salamat po. Gaya ng sabi ko kanina, bakit ko nasabing takot ang mga ito kay PBBM? Tignan po ninyo mabuti. Si Quiboloy po, takot na malantad ang kabulastugan at mga kalokohan niya sa kingdom. Pero nalantad din kalaunan. Ano? <laughs> Ayan, nasampahan nga siya ng kaso. Oo, actually, siya po ngayon ay pugante o pinaghahanap ng batas. Pero sa kasalukuyan, malayang malaya pa rin itong si Quiboloy dahil nga po sa kanyang napakagaling na pagtatago. O, nagtatago. O, ewan ko lamang kung nagtatago o itinatago. Yan ang tanong natin. Pero sa madaling sabi, meron po siyang kinakatakutan na multo sa kanyang likuran. Samantalang ito naman pong si dating Pangulong Duterte, ano po, ayaw din mabulgar ang mga katiwalian sa kanyang panahon. Oo, yung panahon ng kanyang panunungkulan. Ang isa dito ay yung kontrobersya na Pharmally na nangyari nung kasagsagan ng pandemic. Isa pa yung extrajudicial killing at paglabag sa karapatang pantao na ito ay maaring pinangangambahan dahil sa totoo lamang po, medyo parang kinakabahan na naman sila dito sa bagong inilabas po ni dating Senator Trillanes. Ayan. At kung lumabas man ang warrant of arrest, maaring kasama po ang ilan sa mga personalidad, mga retirado at mga active na miyembro po ng ating Philippine National Police nasangkot di umano dito sa nangyaring war on drug ni dating Pangulong Duterte nung kanyang kapanahunan. At ngayon naman po, itong si Roque, balitang-balita po ngayon mga kababayan ko. <laughs> Oo, ito pong si Roque. Ano ba tawag nila sa kanya? Roqueta. Yon. Kaya ano eh, medyo malantik ang kamay kasi. <laughs> Oo, alam niyo po ba ang balita ngayon? May dalawa pong Chinese national na nahuli di umano sa bahay nitong si Roque. At ito ay nasa Tuba, Benguet. Yan. Ayon po sa balita ay mga big boss daw yata itong mga ito ng Philippine Online Gaming Corporation or POGO.
At kung totoo man po ito, aba eh, <laughs> isang malaking kababalaghan na naman na nakatago sa likod ni Roque din, ano? Oh, kaya pala ganun na lamang ang pagtatanggol ni Roque sa operasyon ng Pogo eh. Atin din po matatandaan na sinabi rin po kasi ni dating Pangulong Duterte na malinis ang Pogo. Yan. Oo, pero dahil sa ginawang investigasyon ng Senado sa tunay na pagkatao ng controversial na mayor po ng Bamban Tarlac, ano, na si Alice Guo, eh nakaladkad na po ang Pogo. At unti-unti na ngang nabuking ang mga karumal-dumal at katiwalian sa loob nito. Narito po, oh, ito, makikita po ninyo sa screen. Ito po yung larawan po ng dalawang Chinese national na di umano ay nahuli sa bahay ni Roque. Isang babae po na nagngangalang Wang Keping. Parang hindi magandang pakinggan, ano? <laughs> At ito pong si Kun, ang hirap naman bigkasin yung pangalan nito, Kun Myorn. Ayan. Balita po ito ng Philippine Star. Kung totoo man po ito, mga kababayan ko, eh di malinaw na malinaw na si Roque po ay isang protector ng mga puganting big boss ng Pogo. Ayan. Mahirap kasi yung nagmamalinis ka, yung pala nagtatago ka na marumi. So, paano na naman po ito? Ano kayang isasagot o mga palusot na naman po dito ni Roque? <laughs> Baka sabihin na naman niyang hindi niya alam kung bakit, ano? Oo, hindi niya alam kung bakit nandun itong mga ito. Eh, paano magpapaliwanag o paano ipapaliwanag nito yan? Huwag niyang sabihin hindi niya alam. Kalokohan na yan, ano? <laughs> Sa July 29 nga po pala, bukas ay nakatakda pong dumalo si Roque sa investigasyon ng Senado sa usaping Pogo. Naloko na. Siguradong maitatanong din ito sa kanya, ano? Yan, paghandaan mo na lamang po yan, Roque. At siguradong siguradong didikdikin ka na naman ni Senator Risa Hontiveros. <laughs> Kaya pala parang atakihin sa puso si Roque. Oh, nakita po ninyo yung ano niya, yung kanyang pahayag noon nung galit na galit. Galit na galit siya kay PBBM nung i-announce ni PBBM sa kanyang SONA yung total ban ng Pogo. Hala, sige, bukas sa Senado magpaliwanag ka ha. <laughs> Abangan namin kung papaano na naman magpalusot itong si Roque sa Senado. O eh, baka mamaya, ang gagawin ni Roque, ang palusot niya dito magdadamay na ng mga ibang tao. Yan, magtuturo. O, ganyan naman ang style niyan eh. Pagka ika nga'y nagigipit na, magtuturo na yan. Oo, at baka baliktarin na naman nito ang sitwasyon. <laughs> Ituturo niya si FL Liza o kaya si PBBM. <laughs> Iyari ka ngayon, Balbon. <laughs> Ayan po mga kababayan ko, malinaw na malinaw mga kababayan ha, ang dahilan kung bakit ayaw nila kay PBBM. Sinabihang weak leader pero kinakatakutan. Yan lamang po. Maraming maraming salamat sa panonood muli.